Sa lahat ng nagtatanong kung ano ang pamain ko mga amigo, ito na yung pamain ko. Kita ko na sa inyo. Walang palikpik ng pusit mga amigo. Yung dalupapa tawagin sa amin. Ito. At babalatan pa lang natin ito mga amigo. Hanggang sa paano ko hiniwa at saka hanggang sa pagpain. Sundan nyo lang ito para malaman nyo. Unang gawin ito. Kunin muna natin yung sobra mga amigo sa gilid. Una-una ha, hiwaan sa gilid, ganyan. Pasok yung kamay. Basic lang kay amigo to. Basic na basic. Ganyan kadali oh. Hmm? Di ba ang dali? Ganito din ang itsura ma ito lang ang itsura mga amigo. Pag makuna na ng ano, balat. Ito yung balat. Ganyan kalinis. Oh, puti, di ba? Di ba ang puti? Mas maganda pagbalatan mga amigo para hindi madaling masira. At gagawin natin ganito mga amigo. Hiwain na natin. Ganito lang paghiwa mga amigo. Sundan nyo lang. Huwag nyo masyadong lakihan. Hmm. Tama-tama lang laki. Tulad nito mga amigo. Ganyan lang kalaki. Tapos mga amigo, hiwaan nyo dito sa dulo. Ito ha, sa dulo. Tingnan nyo. Hmm. Ganyan lang oh. Ito lang kadali maghiwa. Hmm. Ganyan nyo. Ganyan lang. Okay na to mga amigo. Yan, okay na yan mga amigo. Ganyan ang paghiwa. Sa pamain natin sa dalupapa. At lagyan natin ng ano, kawil. At ganito pagkabit sa kawil mga amigo. Oh. Kuha tayo ng isang kawil. Ito yung kawil mga amigo. Ganyan ang kawil. Ito yung dulo. Dito ha, tingnan nyo pag, pag ano ko, pagpain ko. Yan oh. Yan. Hindi ba natusok na? Lapos ka, tago sa kabila. Ikot at ipasok nyo ulit. Yan. Nasa gitna lang ng ano mga amigo, yung laman. Oh, wala. To, hindi tumagos sa kabila. Yung una lang tumagos. Punta sa ibabaw.
Ganyan. Ito na yung itsura niya mga amigo. Pagpain at tapos talian natin. Guma na hiniwa, ginayat na guma. Tali. Oh, yan. Ito na ang proseso mga amigo. Tapos na. Finished product natin. Sa paghuli ng malalaking pusit, dalupapa kung tawagin sa amin. Hmm. Hindi nakita yung stainless dito sa kabila at sa kabila rin wala. Ganyan lang tayo magpain para sa panghuli ng malalaking pusit. At yun lang mga amigo. Thank you for watching. Salamat!